So welcome back again, mga sir. This is OX Quick Question by Sir Ryan Lumalang. Pwede po bang makahingi ng advice ano po yung kaya pwedeng gawin sa venue na may echo like sa covered court or mga gym? Ano po ba yung tamang timpla or ayos ng sound system? Sana manotice Sir Ryan Lumalang kung once nasa indoor ka and then high ceiling, may reverberation na nangyari or parang echo na effects kahit wala <laughs> naman tayong effects na nilagay. So yung nangyayari kasi niyan, isa yung sound is nagba-bounce-bounce, pabalik-balik na lang sa kasi indoor venue or kulob yung venue natin. Kaya yung pakinggan natin, isa parang echo po siya. Kaya yun yung nangyayari kung once nasa indoor tayo. And then yung mga solusyon dyan, isa may una tayo, isa speaker placement talaga yung pinaka-importante dyan eh. So dapat yung speakers natin isa nakaharap sa designated na area or dapat sino dapat yung mapakinig dyan natin iharap yung speakers natin or yung tamang coverage or i-maximize natin yung tunog or yung coverage ng speakers natin, lalo na kung mga point source speakers po ito. So kung for example, yung audience natin isa harap and then sa gilid, syempre maximize natin, pwede tayo mag-place ng speaker sa harap and then sa gilid kasi importante ikalat natin yung speakers natin or evenly place natin sa venue na may kailangan na may pakinggan. Kasi once na tumalikod ka na sa speakers, medyo echo na lang yung tunog niya or parang delay na lang yung mapakinggan natin. And then sa mga driver sizes rin, mas maganda na gumamit tayo ng maliliit na sizes ng drivers or speakers, especially mga 10, 8, lalo na sa indoor venue. Kasi sa indoor kasi hindi naman kailangan talaga malakas yung tunog ng speakers natin. Mas maganda pa nga isa, mas marami kang speakers kahit D8 lang po yan. For example, ikalat natin yung D8 natin sa kahit hindi natin kailangan ng malalaking D15 na full range speakers. Mas maganda pa nga tunog ng D8 sa indoor eh, sa to be honest lang. Na basta evenly placed lang and nasa tamang lugar. And then, sa mga timplada naman, isa kung once nasa indoor ka, kahit hindi ka na mag-boost ng low frequency, lalo na sa micings, kasi once na yung bass kasi isa masyadong or mabilis mag-echo kasi omnidirectional yung bass. Kahit saan talaga yan, isa magba-bounce-bounce po yan sa venue natin. Kahit mahina lang, malakas na yung tunog niya kasi indoor. So pwede natin yan i-low cut sa mga mixer natin or tanggalan ng low frequency, lalo na yung vocals natin or sa mga miking, 80 Hz and below, pwede na natin yan i-cut. Mga low rumble na tunog. Kung may natural echo na yung lugar or reverberation, pwede na tayong mag-bypass ng effects sa vocals natin kasi hindi naman kailangan ng echo kung once nasa indoor kayo or kung nag-e-echo na talaga yung tunog. And then syempre, yung lastly is monitors. Stage monitors or dapat may monitor ka rin. Once na tumagilid ka sa speakers or wala ka sa coverage ng speakers is echo na lang talaga yung mapakinggan mo. So yan, Sir Ryan Lumalang, sana nakatulong sa iyo, sir.